Sa lahat po ng mga nagsasabi na si Ate Diwata ay lumaki ang ulo at hindi namamansin, pagpasensyahan niyo po si Ate dahil sobrang hirap naman talaga ng pinagdadaanan, shooting, trabaho sa ating parisan, at pagharap sa iba't ibang uri ng tao. Kaya pagpasensyahan niyo po kung minsan ay pagod lang ang tao, pero hindi po nagbabago ang isang diwata. Pati kulay niya, ganun pa din ang kulay.
Utlom, Utlom, anong masasabi mo sa bagong opisina ni Diwata?
Alam niyo po, ang buhay ng isang diwata ay hindi po nailihim ni minsan sa atin. Tumira sa ilalim ng tulay at masalimuot na buhay. Masasabi ko, dahil sa kanyang pagsusumikap at pagpupursige ngayon, mula sa truck na ito, air condition, maaliwalas, at talagang may sinabi na ang opisina ng isang diwata.
So talagang matatawag mo na talaga na opisina itong lugar na to.
Yes, definitely. At tingnan nyo naman, ha? Igagala natin kayo sa opisina ng atin. Alam niyo po ba na sa ilalim ng tulay ay napakadilim? Pero dito sa bagong buhay at bagong opisina na nag-iisang diwata, makikita nyo na nagbunga ang lahat ng pangarap at pagsisikhay sa buhay. Kaya naman, sa lahat po ng mga nagsasabi na si Ate Diwata ay lumaki ang ulo at hindi namamansin, pagpasensyahan niyo po si Ate dahil sobrang hirap naman talaga ng pinagdadaanan, shooting, trabaho sa ating parisan, at pagharap sa iba't ibang uri ng tao. Kaya pagpasensyahan niyo po kung minsan ay pagod lang ang tao, pero hindi po nagbabago ang isang diwata. Pati kulay niya, ganun pa din ang kulay. Daan tayo. Mag-usap tayo sa kwento ng buhay, mga mundong umiikot, hanapin natin, hey! Okay, sa lahat po ng mga nakapanood ng live namin at nasiyahan, I think this is the right time to talk and mingle with Ate.
Oo, tamo, Tamo. Sige na, tama na yan.
Magkano yan?
Go na, go na.
Ah! Ah!
Okay na, okay na, okay na.
Sige na, may meeting ako.
Okay. Ate, ate, bakit buti nung wala kang 1 milyon, tatlo ulo?
Ano yun?
Eh, dumami yung ulo eh. Oh, dami. Inggit kaya. Yeah. Thank you so much from the bottom of my heart.
Bye.
Diwata Overload Pares, ang pares na nandoon ang overload. Sa mga nagtatanong, may dalawang klase at dalawang bagay. Kapag ang bagay ay hiniram, isoli mo. Pagbigay sa'yo, thank you na lang. At kung walang mawala, walang mawawala. Ako po ang Mima ng Bayan, Autumn PH Official, Diwata Pares, pasok! Ah!